Tingnan nyo, oh. Para tayo magtitinda ng stop toy. Ang dami pa dito. Iaano natin. Sinisegregate natin yung mga stop toy para makita natin kung gaano karami. Ito ang may bagong tapon. Uy, ayun, ti. Mayroon ano. Ay, may mga magaganda, ti. Ayun, oh, nakikita ala, ti, marami. Andoon, oh, ang dami. Dali, mag-gloves lang ako. Ang dami. Stop toy. Hala, ang dami. Na-excited na naman ako. Buti na lang nilagay ko dun yung basurahan. Kasi kung bukas tayo, te, hindi Matatakpan.
Wala na yan, oo. Ay.
Kunin natin, ang dami. Wow, jackpot tayo.
Ano ba ng box?
Wait lang. Jackpot tayo. Hala, te, ang gaganda. Ang dami magaganda. Kunin natin. Wow, ang dami magaganda. Naku, hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Ang dami, te. Ay, puno. Dito ka, dito ka, te. Sa madilim. Hala, ang dami. Hala ka, ang gaganda, te. Oh. Ang daming magaganda. Wow. Ay, natsambahan natin. Wow, ang dami, te. Ang daming mga panglalaro. Wow, ang gaganda. Sakto lang, pupunta tayo dito tapos. Ang dami. Hala ka, eh, ang gaganda. Magaganda lahat eh. Ayan ang mga gamit.
Ano yun? Ano yun?
Wala, ano. Machine. Ayan ang mga ano, pantulog. Ito pa, oh. Ang dami. Ihulog ko muna.
Ihulog na lang dyan.
Dapat magdala tayo ng trash bag. Sus, ayoko kasing pumunta sa ilalim. Mahuhulog. Ibaba mo muna to, te. Ang gaganda, oh. Nakuha namin mga gamit. Mga gamit. Ang gaganda. Ang dami pa dito. Ibaba mo muna dyan.
Ang dami pa, oh. Wow, te. May dala ka, te. Kunin mo yung ano, yung trash bag na nilagay natin sa likod ng sasakyan. Kasi ang dami, oh. Wala tayong paglalagyan. Hala, bumabaha. Bumabaha ng stuffed toy ang basurahan. Oh, ang gaganda. Bumabaha ng mga stuffed toy. Wow. Grabe, ang gaganda. Nandito pa lang kami nung isang araw, wala pa ito. Ang daming magagandang stuffed toy. Tingnan nyo, oh. Ihulog ko lang muna. Pinakuha ko si Ate Lisa ng trash bag. Kasi mapupunta sila sa ilalim. Ito, may karton sana dito na malaki. May mga kumot pa. Ang gaganda, oh. Ihulog ko muna. Ito, wala yung trash bag. Ito munang mga stuffed toy, te. Ang dami, oh. Ihulog ko na lang para ilagay ni Ate Lisa sa sasakyan. Mga unan. Ang dami kasing stuffed toy. Tapos mga tumbler, magaganda. Kanya, oh, ganyan sila karami. Ay, grabe, oh. Grabe sila. Buti na lang namasura kami ni Ate Lisa. Ganyan sila kalala magtapon ng biyaya dito sa US. Hindi ko alam kung anong uunahin kong pagpulot. Lahat sila magaganda. Mga stuffed toy. Sige, te, buksan mo na lang yan, te. Wala naman na tao. Wow, jackpot kami ni Ate Lisa. Gabing-gabi na. Alas 12 na. Te, oh, ibasya-basya na la, te. Tas ibalik la ang box kay waray ako mabutangan. Meron namang box dito, kaso itong mga 'to mapupunta sa ilalim. Tanggalin ko muna para makuha ko yung box. Ang dami, oh. Huwag mo na isarado yung ano, likod ng kotse, te.
Wala, di sa unahan ko butang.
Sa likod. Buksan mo lang. Huwag mo nang iunang. Ang daming magaganda. Wait lang. Ang dami pa sa ilalim. Hindi natin sasayangin tong mga to. Kukuha lang ako ng malaking box.
Aray ko. Mga medyas, oh. Mga pang-baking. Baking tools. Kunin mo na yan, te. Ibuhos mo na lang doon sa sasakyan. Grabe, ang dami. Aray ko, lumubog na ako. Lumubog na tayo. May mga candles, chocolate. Sige, te, kunin mo muna to. Sige. Kasi ang dami pa dito. Ah, daming stuffed toy. Dami din chocolate. Dali, nadami sa ilalim, oh. Hindi natin sasayangin kasi hindi pa sila expire. Tapos magaganda lahat. Magaganda, grabe. Nandito lang ako nung isang araw, wala kami nakuha ngayon. Punong-puno. Balik mo ha. Balik mo yung box. Punong, ang dami pa, oh. Ang dami. Grabe. Yung cellphone ko ba? Wait lang, punuin ko muna kasi napupunta sa ilalim. Ang gaganda, ti, oh. Ti, oh. Ti Lisa. Ang natsambahan namin. Ayan, ti, kunin mo na. Paisa-isahin mo na lang. Ang gaganda, grabe. Wow. Oh, lala. Ito na yung inaantay ko na tapon ng Valentine's na masiswertihan namin. Ito yung inaabangan ko. Ang gaganda o mga pangtulog. Ayan, abutin mo na lang. Ito yung pinakaaantay-antay namin na klase ng tapon. May tao dyan, te. May tao. Sige, te. Tapos, pwede mo na tong hawakan na camera ko para madalawa ang kamay. Hindi ko na alam kung anong uunahin. Sa sobrang dami, hindi ko na alam ang aking unang dadamputin.
Ayaw lang, hayaan mo lang. Ayan, ikarga mo pa to. Ito, ibuhos mo lang doon, oh. Sa likod ng sasakyan, sa likod ba? Hindi, doon sa gitna. Kasi marami pa to. Aray ko. Kailangan ko ng malaking box. Ito, malaki to na box. Dito natin ilagay. Huwag lang tayo maingay. Ay. Ang daming chocolate, oh. Daming chocolate. Ayan. Ha? Dami pa. Hawakan mo to. Isarado mo muna. Ang dami. Hawakan mo to, te. Para dalawang kamay. Ayaw la itutok mo di ako. Ang dami magaganda, te, L'Oreal. May tao dyan sa kabila. Sa building. Ito, wag na natin kunin.
Ay, ano naman ito?
Kasi ano lang yan, candy lang yan.
Aw.
Hindi yan masarap na candy. Itong mga ito, itong L'Oreal ang maganda.
Puno na to, ano.
Sasakyan ko na.
Oo.
Sige lang, gagawin natin ang paraan. Kasi, oh, ang gaganda, hindi natin pwede palampasin.
Sabi ko na nga ba sa'yo, eh. Maganda. Ibaba mo na natin.
Ate ni.
Ayan, ang dami, oh. Grabe, boxes, ang dami.
Ano pa?
Anay, ito pa, oh. Ang dami. Mga tumbler. Hindi, mayroon.
Oh.
Natanggal lang. Akin na. Hawakan mo muna to.
Bugata.
Ang bigat. Alalayan kita. Sige, hawakan mo. Diyan lang muna sa baba. Ang bigat. Ang bigat. Marami pa dito. Ayun pa, oh. Patong mo lang muna dyan. Ito mga takip ng tumbler. Ang daming mga laruan. Mga chocolate. Teka. Star Wars. Ayan, naubos na din. Ay, ayun pa. Mayroon pa dito. Ito talaga ang basurahan na laging maganda kung magtapon. Ayun, oh, wow.
Ang gaganda pati, oh. Marami pa. Ayaw, anay. Ubuson ko, anay, para diretso na. Para hindi na ako papasok. Ang gaganda. Kunin mo to. Walang tao. Dito maraming L'Oreal pa dito. L'Oreal. Ayun. Ayan, te, kunin mo. Ang daming chocolate dito. Ay. Ayusin ko muna. Tara, baba muna ako. Baba muna ako.
Sige.
Kunin mo to. Dito ka, ate. May tao doon. Saan?